Oh, so ito guys, bukas na nga sa public. Ito pong OPUS Mall, ang pinakabagong upscale mall ng Robinsons. Okay. So parang podium yata yung kanilang peg dito. Puro mga social na outlets. Pero tingnan nyo naman, yung labas pa lang, di ba? Napakaganda na. Kakaiba na yung itsura kaagad ng mall. Hindi siya ganun kalaki, katamtaman lang. Pero nandito siya sa may harapan ng Bridgetown. Ayun yung malaking statwa nila. Ayan o, ayan o. Tapos, ito kasi yung parang magiging parang Eastwood din nila dito eh. So, meron silang mga lalagyan nila ng mga buildings, sa mga offices, sa mga residential condos. Ang laki ng lupa nila dito sa Bridgetown. At ang pinakamagiging mall ay itong Opus na mall. Okay, so ngayong araw, July 3, cinema pa lang yung open, tsaka mga select stores. Pero pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung ano pa yung mga makikita doon at ano. At bukas pa yung pinaka grand opening. Pero yan no, napakasosyal, ang ganda. So ito po yung mga pinakagitna niya. Ayan. So bukas pa magbubukas yung mga, so ito meron na ito, Matcha Tokyo. Ayan, Matcha Tokyo. So nandito tayo sa fifth floor. Ang bukas pa lang kasi ngayong araw ay yung cinema. So yung mga iba bukas pa mag-o-open. Pero ito yung itsura ng kanilang cinema. Ito yung cinema. So, may snacks. So, social ng ilaw. Ano ba showing? Despicable Me. Saka yung Inside Out. Yung mga Minions. May VIP cinema. Ba, may Twisters pala na movie ulit ah. Sige, ang ganda. Tingnan na natin itong VIP cinema. Dito yung ibang cinema pa. Okay. Tingnan lang.
Yes sir, sample sila sir.
Ang ganda. Ayan, nakaka-excite. So, ito yung fourth floor. Yung mga computer, mga cellphone. Tapos merong garden doon sa right side eh. Ikutan natin yung garden. So, okay din na tambayan to. Dito merong True Value.
Bukas na kaya pintuan dito? Tingnan natin. Sarado pa. So ito. So sa kabilang side. Yan. Sa Bridgetown kasi puro mga call center nila tsaka mga condo ng Robinsons. So ito yung nasa fourth floor. Yung garden nila. Ayan, oh. Ganda. So itong third floor, parang high ceiling siya. May mga mezzanine yung mga store siguro. So, malaki-laki siya. Ito may Toys R Us. Ito Dave and Buster's, Bistro Group. Mga ano, mga hindi din siya ganun kalaki. Sa baba, ano kay Jeans Express. Floor naman, dito yung Foot Locker. Ayan, C5 yan. Bracket na C5. So, mayroong magbubukas na Foot Locker dito. Casio, Skechers, Converse, New Balance. So, maraming mga shops dito na mag-open. Ito yung mula sa gilid. Ganito yung itsura niya. Eh, may Tim Ho Wan dito. M Bakery Cafe. Tapos dito kasi mga call center. Yan. Ang ganda nung itsura niya sa labas. So, iyon po yung itsura ng bagong Opus na mall. Bukas yung opening ng marami ng marketplace tsaka ng iba pang mga stores, pero yung ngayon po yung cinema bukas na. Kung gusto niyo makita din, kung malapit lang kayo dito. So, may bago na naman tambayan para sa mga taga Pasig, taga C5, ditong East Side. At ayun, check nyo lang sa may malapit to sa Ortigas corner C5. May pagliko dito, Bridgetown, bubungad itong OPUS Mall. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.